Mga kapatid, magandang araw po sa inyo lahat. At ito po yung ating topic ngayon, bigyan ng nararapat na sahod. Ngayon, ito po ang tanong ko po sa inyo. Ito ba'y literal o espiritual? Pakisagot po. Dahil ito po yung ating pag-aaralan ngayon, ito'y hinango ko po dito sa mga talata na isinulat ni Apostol Pablo sa unang Timoteo 5:17. Basahin natin. Ang mga namumuno sa iglesia na naglilingkod ng mabuti ay dapat bigyan ng nararapat na sahod, lalo na ang mga naglilingkod sa pangangaral at pagtuturo ng salita ng Diyos. Ito po yung ating konteksto na kung saan na itanong ko po ito sa inyo, ito ba ay literal o espiritual? Ano ba ang pagkaunawa natin dito? Ito ba ay sasahuran ka ng monthly? <laughs> O, di ba? Kasi po pag sinabing sahod, meron pong kinsenas at meron pong tinatawag na monthly, no? At may incentives pa na tinatawag. Ngayon, dito pa sa pangangaral ng salita ng Diyos, habang nangangaral ka at nagtuturo, kailangan bang ganapin po yan na magkaroon ba ng sahod ang isang namumuno sa iglesia? At the same time, lalong-lalo na daw po yung mga naglilingkod at nangangaral ng salita ng Diyos, nangangaral at nagtuturo ng salita ng Diyos. Yun po ang ibig sabihin diyan na bibigyan daw ng nararapat na sahod. Ngayon, ating baybayin po ito, no? Sapagkat dapat nating malaman ang sinasabi diyan nang hindi naman tayo magkaroon ng maling perception sa mga bagay na nakasulat. Ngayon, karamihan po natin, sabi nga ng iba, kaya nga daw ang iba ay nagpapastor para yumaman. At karamihan nga, yumayaman. Dahil binibigyan po sila ng sahod ba? Kaya nga titingnan natin, hindi ho sahod eh. Lahat ng nalilikom na koleksyon napupunta doon sa nagpupuno. Pero diyan, bigyan po ng nararapat na sahod. Yung dapat na sahod o tulong po yun. Hindi mo pwedeng angkinin ang mga bagay na yan dahil nga po, yan po ay may mga bagay na pagtulong po. Hindi mo aangkinin ng isang namumuno. Dapat nating malaman ang mga bagay na yan. Ano ho? Kasi po, sa paglilingkod ho sa Panginoon, pwede mong tulungan po sila. Kung sila po ay tapat na nagtuturo ng mga salita ng Diyos, yun po ang karapat dapat na bigyan ng tulong. Tulong lang po, no ho? Ano ba yung tulong na ibibigay? Ito po'y ayon sa inyong kagandahang loob ang pagbibigay. Kasi po sinasabi naman po yan ni Pablo rin po sa kanyang mga sulat.
Ito po ang sulat ni Pablo na kung saan ay magbibigay ang bawat isa ayon sa kanyang pasya. No? Meaning, basahin natin. Ito po ay sulat din ni Apostol Pablo dito sa Ikalawang Korinto 9:7. Ang bawat isa sa inyo ay magbigay ng ayon sa sariling kapasyahan, ng walang pag-atubili at hindi sapilitan. Dahil mahal ng Diyos ang mga nagbibigay ng may kagalakan. Meaning, dito po pala ay utos yan ng Panginoon. So wala pong percentage na tinutukoy diyan. Magbigay ka lang ng mga bagay na ibabase mo doon sa kakayahan mo, yung pasya ng puso mo. Maliit man yan o malaki, basta't galing sa puso mo ang pagbibigay. Pero bibigyan mo lang yung mga taong tapat na nagtuturo ng salita ng Diyos. Bakit po? Marami ngayon nagtuturo ay hindi na po aral at turo ni Kristo. So bakit mo bibigyan ang mga nagtuturo ng mali? Ibig sabihin po, doon lang po kayo magbibigay sa sinasabi na may mga tapat na puso na naglilingkod sa Panginoon. Tulad po nito, yan. Nakalagay po diyan yung pangangaral at nagtuturo ng salita ng Diyos. Kung sino po yung nagtuturo ng salita ng Diyos at mga aral at turo, siyempre sinusunod ito nung nagtuturo at the same time ng mga tinuturuan. Nang sa ganon, alam nila ang patakaran ng Panginoon. Yun po ang layunin ng pagbibigay ng tulong sa kanilang mga tinuturuan. At yung mga nagtuturo po ng salita ng Diyos, sabi diyan, bigyan ng nararapat na sahod. Baka naman po yung iba ay magkaroon ng mali na pagkaunawa. Bagamat ito ay ano na rin po pala ako, magtuturo para ako magkaroon ng sahod. Ang sinasabi po diyan, no, hindi po ito kinakalakal, no, hindi ginagawang negosyo ang salita ng Diyos. Kasi nga po, meron po tayong tinatawag na salita ng Diyos, no? Basahin natin. Hindi dapat po maging negosyo ang salita ng Diyos, ano? Ito po ang sinasabi ni Pablo sa kanyang mga sulat. Sa Ikalawang Korinto 2:17, hindi kami tulad ng marami riyan na ginagawang negosyo ang salita ng Diyos para magkapera. Alam naming nakikita kami ng Diyos, kaya bilang mga mananampalataya ni Kristo at sugo ng Diyos, dapat naming ipangaral ang kanyang salita. So, ibig sabihin, hindi po ito para gawing negosyo. So, nararapat lang ikaw bigyan ng tulong doon sa mga taong gustong magbigay. No?
Ngayon, para maging maayos ang ating pagtulong sa mga nangangaral, tuturo, tandaan po natin, hindi ito negosyo. Halimbawa, magbibigay ka ng aral at turo. Kasi nga po, meron tinatawag na baptism. So ngayon, ituturo mo yun sa mga taong aanib sa iyo, ginagawa nga negosyo. Pag umanib ka, nagpabautismo, meron kang kaukulaan na monthly na tithes. So pag ginawa mo po yun, nagkakaroon ka ng pagninegosyo. Nakita ba ninyo? So sa pagbibigay po, hindi po porsentuhan para doon sa kinikita mo, hahatian mo ang namumuno. Halimbawa, kumita ka ng 1,000 at yung 100 ay ibibigay mo doon sa namumuno. So ibig sabihin, yun po ang sinasabi dyan na nininegosyo. Kaya itinuturo ni Pablo, hindi ganon ang katuruan kasi nga po, yung iba po sa iglesia, ginagawang negosyo, ganun po yun. Di ba? Halos linggo-linggo may offering. Di ba? May tithes. Meron kung may gawain, merong mga contribution na ginaganap halos araw-araw. So ngayon, para makita natin, dito po sa ating gagawin, katulad po ninyo ho, na nag-aaral dito, ako po ay ganitong ginagawa natin. So may mga portion kayo na kaya po ninyong gawin. Kung gusto ninyong tumulong, tumulong po kayo ayon sa inyong makakaya. So hindi ko po ito gagawing negosyo na katulad ay na sinasabi ng iba, magta-tithes ka linggo-linggo o buwan-buwan. Hindi po ganoon ang ating patakaran dito sa itinuturo ni Kristo, kundi tumulong ka kung ano ang itutulong mo. Parang ganito po yan, babasa po tayo ng mga talata pa. Sabi po dito sa Colosas 3:22, mga alipin, sumunod kayo sa lahat ng mga bagay sa Panginoon ninyo sa lupa. Hindi naglilingkod kung may tumitingin, na gaya ng pagbibigay lugod sa mga tao, kundi sa katapatan ng puso na may takot sa Panginoon. So, ibig sabihin, mas maganda palang tulungan ninyo yung may takot sa Panginoon. Kasi nga po, para hindi maging palalo. Na katulad ng iba, na kung saan nagpupuno, nagpayaman, nagpagarbo, sarili ang nakikinabang. Bakit po? Dapat po ang makikinabang dito, lahat po na naglilingkod. Balikan po natin. Yan po ang sinasabi sa kasulatan. Hindi lang po yung nagpupuno ang tatanggap. Ang sabi diyan, kung yung nagpupuno, tatanggap din po. Pero bibigyan din po ng nararapat na sahod, lalo na yung mga naglilingkod sa pangangaral at pagtuturo ng salita ng Diyos. Nakita po ba ninyo?
Meaning, sa ganitong paraan, makikita natin, bigyan natin ng tulong yung mga nagtuturo ng salita ng Diyos. Pero huwag mo naman bigyan kung hindi naman salita ng Diyos ang itinuturo at wala sa doktrina ni Kristo. Eh bakit mo bibigyan yun? Hindi pala salita ng Diyos. So ngayon, madedetermine ninyo para maganda ang pagtulong ninyo sa mga taong nagtuturo at nangangaral ng salita ng Diyos, alamin po ninyo kung talagang tama ang itinuturo nila. So meaning, nasa tamang proseso ka na ipinapagawa ng Diyos. So yun po ang dapat gawin na bibigyan ng tulong yung talagang tapat na nagtuturo na may takot sa Panginoon. So yan po ang naging topic natin sa araw na ito. Kung gusto po niyo na maging malawak pa ang pag-aaral, meron po tayong live session dito sa ating channel. Kung gusto po niyo magtanong sa live session, palawakin po natin at i-discuss po natin ito. No? So salamat. Sana naunawaan po ninyo. Kung hindi pa niyo ito naunawaan, please comment down below sa ating comment section para mabasa ko at malaman pa natin ang patungkol sa ganyang mga bagay. Ko ngayon, tanungin ko po ulit kayo, ito ba literal o spiritual? Salamat po sa inyong panahon at pakikinig. Pagpalain po tayo ng Panginoon. Amen.